Hello, good morning everyone. Ah, yun. Ah, pasyal-pasyal muna tayo. Pupunta muna tayo sa ating mga kaibigan. Ah, ang napakagandang araw ngayon. At napakaliwanag ng araw. At ganda ng sikat, oh. May bagong pag-asang parating. Ayun. Sabi naway ah, tawag dito, tayo naway sama-sama tayo sa pagsulong ng bagong kinabuhayan at kabuhayan sa ating dito sa kalupaan. Sana isulong natin ng mabuting asal paglapit natin sa Poong Maykapal at pangalap ng aral at salita ng Diyos. At huwag kalilimutan at huwag makalimot sa Poong Amang Yahweh na magpasalamat sa Kanya, mapameron na wala. Ayan. Ayan. Pagkat masarap ang magtutulungan. Kumbaga, ayan, sarap, ang ganda talaga ng si simoy ng hangin at sikat ng araw. Ano? Ang ganda mga kapatid, no? Pagmasdan. Ah. Ayan, naglalakad. Sasakyan, dumadaan. Lalakad. Ganda ng ganda ng ano ng araw. Diba? Ayan, ayan. Tayo mag maglalakad na papunta tayo sa ano, papunta tayo sa ating mga kaibigan. Ayan na. Lakad-lakad lang tayo. Ayan. Go! <laughs> Kaya ito sa mga kaibigan natin. Ah, ah, paano hanggang sa muli. At uh, may gagawin pa tayo at may pag-uusapan pa kami. Maraming salamat. God bless us all. Ah.